Ang trade war sa pagitan ng U S, Canada, Mexico at China ay nagsimula nang magpatupad ang U S ng mataas na taripa sa mga inaangkat na produkto, lalo na mula sa China, bilang tugon sa umano'y hindi patas na kalakalan. Gumanti ang China sa pamamagitan ng sariling taripa laban sa mga produkto ng U S. Kasama rin sa tensyon ng Canada at Mexico dahil sila din ay gumanti sa pamamagitan ng mataas na taripa sa mga produkto galing Amerika. Pag-usapan natin ang posibleng epekto nito sa Pilipinas. Una, ah, presyo ng mga bilihin. Kapag lumipat ang U S o China ng kanilang pag-angkat mula sa ibang bansa, maaaring magbago ang demand sa mga produkto ng Pilipinas na maaaring magpataas o magpababa ng presyo. Pangalawa, export at import. Posibleng lumakas o humina ang pag-export ng Pilipinas, lalo na kung maghanap ang mga bansang ito ng alternatibong suppliers. Pangatlo, investments. Ang ilang negosyong apektado sa U S o China ay maaaring lumipat ng operasyon sa Southeast Asia, kabilang ang Pilipinas, para maiwasan ang mataas na taripa. Pang-apat, employment. Kung may lumipat na negosyo sa bansa, maaaring magkaroon ng bagong trabaho. Pero kung lumala ang trade war, maaaring bumagal ang ekonomiya at magdulot ng pagkawala ng trabaho. Sa kabuuan, kahit hindi tuwirang kasali ang Pilipinas sa trade war, apektado ito sa maraming paraan, mula sa kalakalan hanggang sa presyo ng bilihin at investment climate. Kayo mga ka-facts, ano ang masasabi nyo sa trade war ng malalaking bansang ito? Comment kayo sa baba.